Magandang hapon po mga katribo, mga kababayan. Ito pong muli ang inyong kaibigan, Sultana de Manila. Today is August 26, 2023, 6 o'clock in the afternoon. <clears throat> Gusto ko pong pag-usapan natin ngayon itong kumakalat na panawagan na mag-people power upang pababain sa pwesto ang ating mahal na Pangulong BBM. Sino kaya may pasimuno? Pero ako, alam na natin kung sino ang mga kasali dito, ang mga kasangkot at mga promotor. Sino ba ang may gusto <clears throat> na mawala ang Pangulo sa kanyang kinauupuan? Merong gustong pumalit? No need to name the person. <clears throat> Ito yung matagal na pong panawagan ng ilang grupo, ng isang grupo, na atat na iupo yung Vice President. Grabe naman. Ang aga. Ang aga-aga. Ni hindi pa umiinit sa upuan ng Pangulo, gusto niyo nang patalsikin? At bakit? Ang dahilan po nila ay dahil sa nandaya daw noong eleksyon si PBBM. Smart Magic daw ang nagpapanalo. Hindi yung bumoto na 31 million Filipinos, including I myself. Kilala natin kung sino yung <clears throat> mga nagpo-promote ng katarantaduhang ito. Dati nga po napasali ako dyan eh. Noong ako ay nabi-brainwash pa. Nung <clears throat> dalawang vlogger, sikat na vloggers na nandyan sa Amerika at Canada. Kapag po kayo talaga ay nagpapakinig sa dalawang vloggers na ito, mawawala po kayo talaga sa katinuan. Mawawala kayo sa inyong sarili.
Magagawa niyo pong kasuklaman at isumpa-sumpa yung nakaupong pangulo at yung mga kasamahan niya, including <clears throat> the president's family, his wife, his cousin, everybody. Everybody in his camp. Ngayon, sino po sa akala natin or saan ang galing talaga ang ideyang ito? Although, matagal ng idea ito, pero ngayon mukhang lumalakas po ang ugong. Ang nakapagtataka po, mga kababayan, bakit si BBM lang ang pinagbibintangan na nandaya? Uniteam, di ba? Bakit si BBM lang ang pinagbibintangan? Bakit wala sa lista si Sara at yung mga kaibigan ni Sara? Bukod tanging pinipinpoint si Ferdinand Marcos Jr. Hindi kaya galing sa kampo ni Sara ang may pakana nito? Alam natin na ang malakas na nananawagan nito ay dalawang retired generals. At alam naman natin na ang mga men in uniform are close, very close to the Dutertes. Why? Dahil nga po na noong kapanahunan ng presidency ni Duterte, dinoble ang kanilang sahod na siyang nagbigay ng problema sa ngayon. Yung pagkakadoble ng sahod na yon, including the pensions. Kaya nag-aaway si Gibo Teodoro at si Secretary Diokno because of that foolishness. Yes, it's a big stupidity na doblehin na halos triple yung sweldo ng men in uniform. We are not against raising their salaries, but not to the extent na almost triple.
Hindi lang naman sila ang nagbubuwis ng buhay. Even yung mga nurses nga during the pandemic, ang tagal na tinaasan ng sweldo. Just like the soldiers, sila rin. Buwis buhay din. Bakit bukod tangi na men in uniform? Was the former president feared kudeta? Kaya masyado niyang sinuyo yung men in uniform. At ngayon, ako alam ko yan na mahal na mahal nila si Duterte because nakausap ko mismo, nakipagkwentuhan ako dito sa mga bantay dito na mga militar, yung nagbabantay dito, yung checkpoint dito na nag-checkpoint sa mga gustong umakyat sa Mayon Volcano, nandyan lang sa harapan ng bahay namin. Siyempre, nakakakwentuhan ko. Ang sabi nila, pag-usapan namin yung tungkol sa pagbablog ko, at mukhang hindi niya nagustuhan ang mga content ko kasi paborito niya ang Duterte. Malaki daw ang utang na loob nila sa Duterte. Kaya ang talagang susuportahan daw nila na next president will be Sara. Dahil sa pagtanaw ng utang na loob sa tatay. Dahil sa tinaasan sila ng sahod. Sinagot ko siya. So, dahil sa pagtanaw mo ng utang na loob, iuupo mong pangulo yung anak dahil sa utang na loob mo sa tatay. Ibig sabihin, yung pagpili mo ng leader, susunod na leader, ay dahil sa personal interest mo. Porke tinaasan ka kako ng sweldo, ikukompromiso mo na yung kinabukasan ng bansa. Bakit naman anya, ano naman ang masama kay Sara? Hindi ka ba nanonood ng mga balita? Hindi raw, kasi puro daw fake news. Sabi ko, kung nafe-fake newsan ka sa mainstream, sa vloggers ka manood. May fake news din sa vloggers. Pero, kahit papano, mas malakas ang percentage na Walang fake news sa vloggers. Meron din siyempre. At meron din namang mainstream na hindi fake news. Depende kasi sa kung anong channel. May mga channels na kahit private, eh truthful din naman. But generally, ang mainstream po ay bias. Sabi ko, why not makinig ka, manood ka ng balita sa PTV4? Dahil government network. Nung inisa-isa ko yung mga dahilan ko kung bakit negative sa akin ng Duterte, medyo, ewan ko, pero ngayon hindi ako binabati. <laughs> Pag nadadaanan ko dyan sa kanyang outpost. Dati, bati-bati kami niyan. Alam nyo, doon sa mga men in uniform, kung kayo po, natural nagpapasalamat kayo dahil para sa pamilya daw eh. Of course, ang magbe-benefit pamilya ninyo, kayo. But what about your other kababayans? Kung ang iuupo natin muli ay isang Duterte, makinig naman kasi ng mga balita kung anong nangyayari, ano ang pinaggagagawa ng kampong ito. Duterte camp, I mean. Ngayon, yung tungkol dito sa umuugong na pagpapatalsik kay BBM, maghunos dili kayo. Baka gusto nyo maghalo ang balat sa tinalupan. Hindi na po kami papayag na mapatalsik ulit ang Marcos. Why? More than 30 years, almost 40 years na naghirap ang Pilipinas dahil sa pagpapatalsik sa ama ni BBM. Kung dati po, nag-give way si Apo Lakay. Yes! Nag-give way siya sa mga dilawan. Kaya siya umalis. Hindi siya pinatalsik, kusa siyang umalis para iligtas yung mga nandoon sa EDSA na nagrarally. Dahil gusto nung kanyang Ang kanyang tao, si Ver, na bombahin yung EDSA <clears throat> na hindi pumayag. Then, lulusubin sila sa Malacanang. Napilitan silang umalis. Ay papatayin talaga sila doon, lahat sila buong pamilya. Pinagbigyan po ng Marcos ang mga Aquino, ang mga Intsik. Mga Intsik po ang nagpatalsik in cooperation with US. But now, siguro ko naman nagsisisi ang US. Kaya ito ngayon, talagang inaalagaan nila ang Pilipinas. Dapat lang. Dapat lang. Ngayon, itong tungkol sa pagpapatalsik na ito, dahil sa nandaya daw sa eleksyon, even noon, yung snap election noon, ang sabi nila, dinaya ni Marcos si Cory? Of course not. Si Marcos po yung nanalo. Inagaw lang. Inagaw yung upuan. Ngayon na naman eto, gagawin niyo ulit? Kayo na naman ulit ang magpapatakbo sa bansa. Tapos, anong gagawin nyo? Ibebenta ninyo ang buong teritoryo sa China. Alam na namin ang mangyayari. Kaya mga kababayan, yung mga talagang makabayan, nagmamahal sa bayan, magtulong-tulong po tayo. Wag na wag po nating susuportahan itong nananawagan ng people power na ito. Dahil gusto nilang patalsikin yung nakaupong pangulo porke nakikisama sa US. I believe na may kinalaman din dito ang China. I believe funded ito ng China. Sila ngayon na ang ano eh. Tapos ginagamit yung Duterte. Iuupo si Sara. Tapos, ayahay na naman sila ulit. Let go na yung US. Enter China. Gusto nyo? Gusto nyo na maging komunista yung bansa natin? Siguro ko, oras na pinatalsik ninyo si Bongbong Marcos, sinasabi ko sa inyo, maghahalo ang balat sa tinalupan. Ako mismo makikisali ako. Ayoko nang danasin pa uli yung paghihirap na dulot ng pagpapatalsik doon sa unang Marcos. Hindi na pwedeng mapangalawahan.
Di ba ga po? Pangulong BBM? First Lady Liza? Sandro? Speaker Romualdez? Papayag ba tayo na patalsikin uli? Maawa naman po tayo sa sambayanan. Naghirap na po tayo ng halos kalahating siglo. Yes, almost half a century na supposed to be, kung hindi lang po nila pinatalsik yung dating Pangulong Marcos, ang lagay ng bansa natin ay halos kapantay na ng Amerika. First world country ay superpower. Yes, gagawin kasi ni Ferdinand Marcos na superpower ang Pilipinas. Sana, siyempre, takot yung Amerika, ayaw ni Amerika na maging superpower tayo. Pero kung si Amerika lang naman sana ang may ayaw, hindi naman po sana mangyayari kung walang nakitulong na taga dito sa loob. Di ba? Mga taga-loob, mga Pilipino mismo, or should I say, un-Filipino, anti-Filipino. Sa totoo lang, mga foreigner po, mga galing sa China, sila po ang nagpatalsik. You see, sino ba yung nanawagan ng EDSA? EDSA Revolution. Di ba si Cardinal Kasalanan? Sa pangalang-pangalan na lang eh. Cardinal Sin. Talagang sinful. Bagay sa kanya. And then Cory Aquino. And their cohorts. Bakit hindi nyo tanungin si Enrile? Alam natin kung sino ang promotor at nagpapalaganap nitong panawagan ng people power. Kasama dyan yung mga anti-BBM vloggers na kung tutuusin eh, wala naman sana dapat silang pakialam na dito dahil hindi naman sila Pilipino. They are not Filipino citizens anymore. American, Canadian citizens. Nangingialam kayo dito. Samantalang you are serving the interests of your country now.
Kung gusto ninyo mag-people power talaga, kayo ang umuwi dito, kayo ang mag-lead. Kung talagang matapang kayo, ah. At ito naman pong mga retired generals na ito. Ewan kung ano naman ang mga objective nito. Kung talagang may dayaan na nangyari, bakit people power ang tatawagin ninyo? Bakit ba mamayan? Bakit basta mong pabababain sa pwesto yung nakaupo, nanalo? Porke nakakita kayo ng dayaan? Bakit hindi nyo dalhin sa korte? Patunayan ninyo. Ipakita ninyo ang ebidensya, patunayan ninyo legally. Hindi itong gagawin ninyong dahilan yung dayaan ko, no? Para mag-people power. Napakababaw po. Napakababaw ng dahilan. Alam namin na may gusto kayong iupo na bago. Di ba? May gusto kayong ipalit. At for sure, kapag yun na iupo nyo, malaki pakinabang nyo. Dahil hindi nyo yan gagawin kung wala kayong mahihita. Mga hindi po kayo makabayan, mga anti-Pilipino kayo. Anti-Pilipino. Itong mga nagpopromotor na ito ng people power. Matuto kayo maghintay. Grabe naman. Atat na atat naman umupo. Hindi man lang. Maghantay kayo ng panahon ninyo. Patapusin ninyo itong Pangulo. Marami siyang ginagawa na para sa ikabubuti ng ating bansa. Akala ninyo wala siyang ginagawa? Busy-busy, oh. Ang dami niyang trabaho. Bakit hindi na lang kayo tumulong sa pamahalaang ito? Yung mga nakaupo na mga nanalong politiko, magtrabaho po, tumulong sa gobyerno. Yun namang mga mamamayan na hindi politiko, pwede ba? Tumulong na lang po tayo sa gobyerno. Paano tayo makakatulong? Manahimik. Huwag reklamo ng reklamo.
Makinig kayo ng mga balita. Bakit? Alamin ang dahilan kung bakit mataas ang bigas, mataas ang presyo ng bigas, ng sibuyas, ng gulay, ng gasolina. Alamin ninyo, hindi yung nakikita nyo lang yung pagtaas. Pagkatapos, ang sisisihin ninyo yung nakaupong pangulo na gumagawa na nga ng paraan. Hindi nyo ba alam na ang may kasalanan kung bakit mataas ang presyo ng bigas ay yung dating pangulo? Yung dating administrasyon na pinabayaan ang agrikultura. Ngayon lang po inaayos nitong BBM. Ngayon, hanap kayo ng hanap ng mababang bigas, 20 pesos na kilo ng bigas. Nakailang anihan na ba? Kailan lang ba umupo? Inaayos pa ang problema. Hindi kayo makaantay? Nakikita niyo, kasalanan nung nakaraang administrasyon, pagkukulang nung nakaraang kapalpakan, kaistupiduhan nung dating Pangulo, ang resulta, nandito ngayon, pinaghihirapan natin, sinasuffer natin, tapos ang sisisihin ninyo, si Bongbong Marcos? Naghahanap kayo ng problema. Naghahanap kayo ng masisisi. Mga walang utak ang ganyan. Basta lang manisi. Itong mga anti-BBM vloggers na ito, na nakakaapat na buwan pa lang nakaupo, naghahanap na ng 20 pesos na kilo ng bigas. Tanga. Mag-research kayo kung kailan ba inaani ang nagiging bigas, ang palay. Nakikita yung puro kasiraan nung tao, nung pangulo, nung asawa. Pinagkakakalkal yung mga baho ng nakaraan. Hindi tinitingnan yung ginagawa sa kasalukuyan. Wala siya nakikita. Itong hitad na to. Puro chismis. Puro chismis ang nasa content niya, nag-vlog niya. Mga baho ng pamilya, mga personal na baho ng tao sa nakaraan. Pilit kinakalkal at ipaamoy sa mga tao. Sino ba ang walang baho?
May tao ba na unblemished? Lahat naman, di ba? Bakit iduduldul ngayon? Bakit ikakalat ngayon yung baho ng nakaraan? Nakaraan yon. Ang problema kung gumagawa ng baho sa kasalukuyan na sila ay nakapwesto. Tinu-tino kayo. Subukan ninyo. Subukan ninyong patalsikin yung pangulong ito. Sinasabi ko sa inyo, malaking gulo. Hindi kami papayag na mawala ulit ang Marcos. Entiendes? All BBM loyalists, are you with us? Maraming salamat po sa panonood at bantayan po natin itong mga nagkakalat ng people power. Okay? Thank you very much and see you in my next vlog.